Dito sa bukid, napakasimple man ang buhay, pero maraming pagkakataon na napakasarap ng ulam, napakasaya namin, enjoy lamang. May mga pagkakataon pa nga na sobra-sobra yung mga pagkain na pinamimigay din namin maging sa mga kapitbahay. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay ganon. Mas sobrang higit na maraming pagkakataon na kailangan natin dito ng sobrang sipag, tiyaga, diskarte para tayo ay magkaroon din ng source of income. Dahil dito sa bukid, hindi rin ganoon kadali ang hanap buhay. Kailangan dito may mindset din tayo na katulad ng mga nagnenegosyo, pang matagalan. Dahil katulad dito sa pagtatanim namin ng kasaba, inaabot tayo ng lagpas walong buwan bago tayo makaka-harvest. At itong mga na-harvest natin ay pwede natin maibenta at pwede rin nating mapakain sa mga alagang hayop. Yung pangmatagalang mindset na nabanggit natin ay katulad din lamang sa pag-alaga ng mga hayop, pag-alaga ng baboy, kambing, baka, kalabaw. Hindi rin ganoon kabilis na mag-alaga ng mga ganitong klaseng hayop, medyo pangmatagalan din. Dahil sa mga baboy, abutin pa yan ng uh, mula biik, abutin pa yan ng walong buwan bago maglandi at uh, abot pa ng halos apat na buwan bago naman manganak yung buntis nating uh, inahing baboy. Ganon din sa mga alaga nating kambing, umaabot din yan mula baby kambing, umaabot din yan ng walong buwan bago naglandi. Pagkatapos naman, kapag nabubuntis na ito, mula pagkalandi niya, ay siya na may manganak after about mga five months. Lalo pa doon sa mga baka, kalabaw, mas matagal pa din sila manganak compared dito sa mga alaga nating kambing at baboy. Dahil na rin sa mahal ng mga bilihin ngayon, sa mahal ng mga feeds na pagkain ng mga alagang baboy, ang ginagawa namin ayun yung pagtatanim namin ng maraming kasaba. Yun yung mga binibigay namin sa mga free range naming alagang baboy. Binibigyan din namin ng mais at marami pang mga pagkain na available sa paligid. Katulad ngayon, papunta naman tayo dun sa kapitbahay namin na namimigay sila ng Madre de Agua. Dahil ngayon sobrang dami na ng Madre de Agua nila at hindi na nila nagagamit sa mga alaga nila. Dahil marami din mga alagang hayop natin na kahit sabihin natin pwede natin ibigay ang Madre de Agua, marami mga alagang hayop na hindi rin kumakain ng Madre de Agua. So kaya yun, china tayo ng kapitbahay namin at uh, pumunta din tayong agad at uh, yun, hiningi na natin yung kanilang Madre de Agua dahil ngay nagiging damo na lang doon sa likuran nila. At ayon kay Ate Lebe, pinapaharvest niya na nga rin lahat kasi nga delikado rin baka pambugaran ng ahas.
Kasi, ayan, dati siyang kulungan ng baboy. Likod, nandun yung mga Madre de Agua nila, sobrang taba.
At ayun na nga rin, pagdating namin dito, ito yung mga Madre de Agua nila ay sobrang taba, no? Sobrang dami ng Madre de Agua dito. Sabi nga ni Auntie, kukunti lang to dati, tapos yung mga natutumba ay uh, nagdadahon na naman hanggang sa dumadami na dumadami yung mga Madre de Agua dito sa likuran nila. Na yun na nga, sabi niya, yung nagiging mukhang damo na rin dito. Kaya pinapaubos niya na rin ito, pinapatanggal niya yung lahat. Pero may matitira pa rin dyan siyempre kasi tutubo pa rin yung mga naiiwan. Kaya pinuputol natin, tapos itatanim na rin natin yung ibang mga napuputol dito. So ang space pala ng pinagtatamnan ng Madre de Agua, kahit sobrang taba nito, no, likuran siya ng kulungan ng baboy, tapos yung lupa dito ay sobrang lambot. Tapos ito rin ay nadadaan ng tubig kapag tag-ulan at hindi ito napupunduhan ng tubig kasi patagilid siya, pababa siya papunta sa likod. May mga punong kahoy, mga prutas siyang nakapaligid, pero nasisinagan pa rin siya ng araw, kaya't napakaganda ng kanya pagtubo dito. Kasi dati nagtanim kami nitong Madre de Agua, lumalaki na, kaya lang nung pinuputulan namin ay namamatay kasi sobrang mapayat yung aming Madre de Agua.
At yung pwesto niya ay hindi rin kagandahan. Lalo na kapag tag-ulan, napupuntahan ng tubig, nasisira din pala ito. Sa mga nagtatanong kung para saan itong Madre de Agua, ito ay napakagandang pagkain sa mga alaga nating mga hayop, no? Sa mga baboy, manok, po pwede itong ibigay. Sa mga itik, pabo, uh, baka, kalabaw, po pwede rin natin ibigay ito. Kaya lang may mga alagang hayop tayo na namimili, hindi sanay na kumain ng mga ganitong klaseng halaman. Pero sa amin, sinasanay namin sila, ang ginagawa namin ay hinahalo namin ito doon sa mga natural o mga usual namin binibigay doon sa mga alaga namin. Halimbawa, doon sa mga feeds, kung tayo nagpapakain ng feeds or darak, nagpapakain tayo ng kangkong, doon namin ito hinahalo. Ang ginagawa natin dito ay chinachop. Mamaya naman ipapakita din natin, chinachopper namin ito. Meron tayong maliit na chopping machine na ginagamit para dito. Itong Madre de Agua, mataas siya sa crude protein, no, na kailangan din ng mga alagang hayop natin. Actually, sobrang taas ng crude protein nito. Kaya talagang tinatyaga ito ng maraming farmers na itanim para pandagdag pakain sa mga alaga. Bukod dito, may mga tanim din tayo ng mga napier grass. Ito namang Madre de Agua, may mga tanim din kami nito ngayon, kaya lang hindi pa ganun kadami, hindi pa ganun kalaki. At medyo nauubos din namin sa kakuha namin na pampakain sa mga alaga. No, kaya kapag may nag-offer sa amin na ganito, pinamimigay, so kinukuha din natin dahil napakalaking tulong nito sa mga alaga nating hayop at mababawasan na yung patuka na ating ginagamit. Halimbawa, naka-pure feeds tayo, itong Madre de Agua po pwede natin ihalo doon sa pure feeds natin para medyo makales tayo doon sa mga pagkain ng mga alaga natin. So dito ipauwi na nga rin kami, dala-dala na namin itong Madre de Agua, medyo kaunti pala yung dinadala natin at babalik pa din naman tayo doon ulit kapag ka naubos na ito dahil sayang din naman kapag sobrang dami at nasisira. So hindi na rin kinakain ng mga alagang hayop natin. Although yung iba naman, ang ginagawa nila, binibilad nila ito, tapos hinahalo nila doon sa feeds na binibigay nila sa alaga nilang hayop. Ang maganda dito sa Madre de Agua, yan, may mga sanga-sanga rin tayong dala kasi nga pinapaharvest na ng may-ari. So yung mga sanga na ito ay gagamitin din natin, pantanim na rin ito para naman meron na tayong dagdag pa na ma-harvest sa susunod, no? Daming sanga nito. Actually kapag ka binibili nga ito sa Shopee, sa mga Facebook, ang mahal nitong Madre de Agua, yung isang sanga, merong iba, presyo niyan five pesos, ten pesos, may iba nga mas mahal pa, no, yung bawat cuttings na tinatanim lamang. May iba naman, may mga nagbebenta na rin ng buhay nito, no, ang daming mga nagbebenta online nito, pero dito pinamimigay na lang dahil nga sa dami na rin at hindi sanay kumain yung mga alaga nilang hayop nito. At yun na nga, pagdating sa bahay, nahakot na rin namin ito dito sa chopping machine. May content din ako tungkol dito sa chopping machine nung binili natin. At actually nabili natin ito na mahigit sa limang libo kasama na shipping fee. Sa Lazada ko lang siya binili at doon sinearch ko lang yung mini chopping machine or pig lawn mower. At ayun, ito yung lumabas at namimili ako kasi may iba may pre-order sila, medyo matagal pa yung shipping nila. So namili ako nung uh, mabilis agad ipapadala kaysa doon sa pre-order na medyo matagal bago nila i-deliver. So ito naman, so far, based sa obserbasyon natin, mahigit isang buwan o dalawang buwan na tayong gumagamit nito. No, so far naman ay napakaganda niyang gamitin. At sa kuryente naman, hindi naman ganun kalakas kasi yung konsumo namin dati sa kuryente ay six hundred pesos kasama yung aming uh, tubigan. So ito naman, nadadagdagan lang siya ng konti, nasa minsan umabot ng six fifty, seven hundred, mga ganun lang yung inaabot. So medyo mahina din siya sa kuryente kasi saglit lang naman namin ginagamit at medyo kaunti pa lang din naman yung mga alaga namin. Halimbawa sa umaga, ginagamit namin siya ng mga ten to twenty minutes, ganun lang. Sa hapon, ganun din. Kaya't saglit lamang nagagamit, hindi siya tuloy-tuloy na umaandar kahit hindi naman ganun kalakas sa kuryente. At uh, talagang matalas din yung kanyang blade na uh, talagang mabilis yung pagcha-chop namin ito. No, kahit nga yung mga saging, kahit yung mga bunga na saging, tinatry kong i-chop dyan. Um, tinatry din natin yung mga napier grass, na-chop din natin dyan. No, wag lang yung sobrang matitigas na na part ng napier grass kasi masisira din siya. No, ganun din sa mga mais. No. Marami tayong mga natatry at ayun naman, napakaganda niya so far sa obserbasyon namin. So ayun o, pinakain na din natin yung mga alaga natin nung kasaba na nakuha namin at itong Madre de Agua na nakuha natin. No. Itong mga baboy lang namin, kung mapansin ninyo, iba yung kulay nila. Medyo may putik yung mga kulay nila. No, actually sila kasi ay naglulublob dun sa mga putikan dito sa area. Nasa more or less two point five hectares itong nilambat natin sa mga alagang baboy natin dahil plano natin sila paramihin dito. At meron silang mga putikan dito nilubluban pero may mga sariling bukal yon, no? Parang spa na rin. Na sa iba ginagawa nilang spa. No? Pero dito sa mga alagang baboy natin, yun yung pinaka-spa nila. No, may sariling bukal yun ng tubig kahit malinis naman yung uh, ating uh, lubluban ng mga alagang baboy dito. Yun nga lang, na yan, nagkukulay brown sila at uh, nagkakakulay clay soil sila kasi yung lupa dito sa amin, halo-halo, may clay soil, loam soil. So kaya yung mga baboy natin dito dahil free range sila, ganon din yung kulay nila kasi yung lubluban nila ay ganon, no? So dito naman sa mga alaga nating baboy, ito yung target natin talagang pagandahin palalo, patabain ito dahil medyo kinapos tayo ng mga pakain nung nakaraan dahil medyo matagal ang pag-aantay ng mga kasaba na lumaki. Sa kasaba kasi napansin namin ang bilis nilang tumataba, no, kapag ka puro kasaba na. Ngayon kasi bagong harvest lang tayo ng mga kasaba dahil ngayon medyo matagal din ang pag-aantay ng tanim natin kasaba. At yan, may mga marami pa tayong kangkong at uh, hinahaluan din natin ng konting feeds yung mga pakain nila. At kasabay ng pagpapataba natin sa mga alaga natin, pagpapalaki natin sa kanila, pagpaparami natin, ay gagamitan na natin sila ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Dati kasi, di natin sila nabibigyan ng ayos kasi ganito yung kanilang uh, free range sila at minsan noon, uh, binibigyan lang namin ng mga pagkain tulad ng mga kasaba, diretso ng Uh, tapon dyan, no? Katulad ng mga kangkong, kaya't hirap din kami nung maghalo ng ating mga feed supplement. At yung mga ininom naman nila ay galing dun sa bukal. So, yun ang gagawa natin ng sistema itong pag-alaga ng baboy dahil paparamihin, pagandahin natin yung produksyon dito sa mga alaga natin. So, yun po, muli po, maraming maraming salamat po.